Gusto ko lang linawin ha, kasi maraming camera ngayon, maraming vloggers. Never po ako nang hingi yung nagpa-picture ng one five. At hindi po totoo na may kinikilala akong vlogger, may kinikilingan ako. Nagkataon lang talaga yung mga kilalang vlogger, yung mga uh, influencer, yung mga social media influencer na kilalang mga vlogger na may appointment yan sa akin. Pero ngayon, nandito kayo. Entertain ko naman kayong lahat dahil free ako. Kaya lang nakikita ko kasi sa social media ngayon, ang pinapakita lang nila, yung, yung negative lang, negative sides lang na hindi pinapakita nila kung bakit sinasabi na mamaya na, yun lang lagi ang nakikita. Pero dapat ipapakita nyo yung whole video, di ba? Kasi may mga short clips lang na kumakalat ngayon na ito lang attitude niya. So, ayun-ayun kayo eh. So, dapat kung bakit ko ginagawa yon, may full video yun eh, mahaba yun. Ang pinapakita nyo kasi ngayon, negative sides lang. So, wala naman ako pakialam. Gusto lang linawin lahat na hindi totoo yun, nanghingi ako ng one five. Hindi totoo na namimili ako ng vlogger. Hindi naman din tayo umaasa sa hingi kasi nakilala nyo ako bilang masipag na nag, nagtumayo talaga ako sa sariling paa. Siyempre, yung mga nagbibigay naman sa akin ng resibo na parang gusto ng iba ayaw kong bigyan, hindi, po, hindi ko po yan hinihingi. Although nagpapasalamat ako dahil sa blessings. Alangan naman tanggihan ko may nag-offer sa'yo ng blessings. Diba?
Correct, correct.
So yan, malinaw lang po yan talaga na hindi po tayo ganon. So ngayon kasi may mga vlogger na gustong sirain ako, uh, gusto talagang, hindi ko alam kung anong motibo nila sa buhay. Basta laban lang. Importante dito, sinabi ko na to, hindi ako nang agrabyanong tao. Lumalaban ako ng patas ng paraan at saka wala akong taong um, inaapakan. So, di ba, laban lang. Pagpapatuloy ko rin pangarap ko anong gusto ko sa buhay. Sana ganun din kayo. Di ba? Yes, yes. So yun lang, maraming salamat sa inyo. At gusto ko lang pasalamatan si Sir, ang friend ko si, para pala sa nila nakakilala si Ambassador, si Sir Lister, Lister Olalia, maraming salamat sa support.
Kung si Diwata lumaki na yung ulo niya, di ba? Gagamitin niya yun, he'll use anyone's name kasi he's very influential right now eh. Pero he choose not to kasi mababa loob niya hanggat maaari kaya niyang trabahuhin at trabahuhin niya. Kaya si Diwata,
Shout out kay Briley!
ah, wag niyo sana siyang, kayo mga vloggers, kayo yung kayo yung dahilan bakit siya nandito ngayon at kayo rin dahilan para malabanan niya yung mga bashers. So, thank you very much. Enjoy lang tayo.
Ah, ganito, twenty-four hours talaga ang plano ko. Pero syempre, didepende natin yan sa magiging flow ng tao. Kung mas maraming tao sa gabi, twenty-four hours pa rin tayo, di ba? So, depende yan sa location kung twenty-four hours din yung tao. Pero ang gusto talaga natin is twenty-four hours kung kaya. At kung mayroon pa mga kumakain sa gabi. So, tingnan natin. Parang target natin twenty-four hours talaga.